Okay, so ngayon naman po ay magluluto na naman ako ng lunch para sa lunch namin. Ang iluluto ko po ay upo. Ginisang upo. Yan po. Ito po yung mga prepare ni Ate Sheila. Yan po. Naka-prepare na lahat. Bawang sibuyas, at kamatis, uh, baboy, tapos upo. Andiyan na po lahat. So, ito po yung kalan. Yan. So, yun po, naka-prepare na lahat. Tingnan mo nga. Taasan mo nga. Yan. Okay. Naka-prepare na lahat. Magluluto na lang kami. Magluluto na lang pala. Yan, kita. Yan, kita na. Okay. Okay, okay na yan. Mainit na ba? Tabi yung camera. So, ito na po. May, mainit na yung kawali. Kaya, lagyan na ng mantika. Actually, ano lang po ito. Ginisang upo. Kasi, basta mga gisa-gisa lang naman, madaling lutuin eh. Kaya, ako na ang nagluluto para makapagtrabaho pa rin si Ate Sheila ng mga iba niyang gawain. Ano daw ang inuuna? Yung pagka nagluluto, ano bang uunahin? Ha?
Bawang, sibuyas.
Mali.
Ano? Sarili.
Oh, yun. Yun ang sabi ni Christina.
May hugot na.
Mas nauuna daw ang, unahin daw ang sarili.
Galing nga ninyo.
Ba't ang hindi masyado maliliit yung hiwa ng bawang? Ang laki. Dapat yung medyo pino. Okay. Cooking show po ito ng isang P W D.
Ba't tinanggal mo yung aso ko?
Ha? Ano?
Tinanggal.
Oo, para makakilos ng maayos.
Ah.
Para sabi ni Ate Sheila, ako daw ang magluluto ng lunch para may pakinabang naman ako dito sa bahay.
Wala! Hindi po ako nagsabi niyan.
Hindi yung lagi lang ako nakaharap sa T V. Lang.
Wala po <laughs> sinabi pakinabang. Para hindi lagi sa T V, cellphone.
Ayun lang. Nag-upload ako ng video, natapos ba? Kanina?
Ewan ko po sa'yo.
Eh, kasi ginawa mo eh. Naka-charge yan dun eh. Nag-upload ako ng video eh.
Sabi ko okay na.
Sabi ko, nag-charge ako, diba? Pakicheck mo nga. Patay mo muna yan. Working, frying, cook soup, boil water, cook rice, hot milk. So, yun. Nailagay na yung kamatis. Hintay ko lang na lumambot siya para madurog.
Yan, tinakpan ko po. Nalagay na po yung gulay. Yung upo pala. Mamaya magtutubig to eh. Yuko mo. Yan. Yan. Parang malaglag dun sa ano. Mahirap, hindi ko mahawakan yung kaserola. Dumudulas eh. Takpan lang. Para mamaya magsasabaw yan eh. Nilakasan ko na yung apoy, yung ano, kalan. Para mabilis maluto.
Malambot ng baboy.
Ha?
Malambot ng baboy.
Di pa.
Ano ba ito? Ganyan?
Yan.
Ay, gaganyan pala.
Ay, grabe.
Ganun lang. Tansyahan lang.
Yun lang.
Nagluluto ako eh.
<laughs> Pag sabi ko meron sa isang cellphone. Tapos video kita. Video call kita. Dali.
Hello? Ano? Ano ginagawa ko? Ha? Kita mo? Hello? Hindi mo nakikita.
Wala.
Hindi kita marinig. Ang hina mo.
Hindi po, si Sheila po to. Ano po siya, yung upo po. Kasi, inano ko, para po hindi laging itlog, itlog, prito, prito, itlog.
Upo.
Eh di pagka na ano, para na ano po siya, hindi yung sasabihin na, sige, may itlog ka na lang. Ay di pagka nagpa-assist po siya magpahiwa sa kay Chance, di siya na po magluluto. Pwede naman po siya rito sa lamesa. Panay itlog, itlog. Panay prito, prito. <laughs> Ayan. Ay, oh, sige po, next time po. Sige po. Pag, bukas po.
Ay, oo.
Sige po pala.
Patungan daw ng ano to, ng... Ay, meron, meron tayong tiles.
Apo, hindi po, meron po yung sangkalan daw. Yung sangkalan niyang pinangano sa pagkain.
Ah, sangkalan.
Sige po, bukas.
Ay, kahoy.
O, Ninong, sinabi na daw po.
Oo, nakalimutan ko nga eh.
Na, nang pagka mayroon ka po sasabihin kay Ninong, sabihin mo po sa akin. Kasi minsan sinasabi, nakakalimutan po ni Ninong. Isasabi na po pala sa hindi niya po nagagawa. Ipapaalala ko po sa kanya.
Kalimutan ko.
<laughs> Oh!
Ano daw?
<laughs> Lagot ka. Ayan na po, mag-usap na kayong dalawa.
Ano, ano daw?
<laughs>
Mamaya, wala na, nakalimutan mo na. Pero i-interviewin kita tungkol kay Kalina. one hundred percent mapiperfect mo ang kwento.
Ang importante, hindi kita nakakalimutan.
Ayun!
Kaya nga, kahit kahit makalimutan mo ako, ang mahalaga, makapag mo yung mga feelings ko.
Yee! Yee!
Lahat ng mga naging ex ko, kinalimutan ko na lahat. Ikaw, ikaw lang ang kinaka-, hindi ko kinakalimutan.
Uy! Wow!
Yun ang importante sa lahat.
Nakalimutan mo, yun na naman ang ano mo.
Ay!
<laughs>
Ay, nako. Ayan na. Ah. Ayan na po. Ang, anong pamagat ng mga gagawin po?
Ang, hindi talaga maganda yung ano.
Sinabihan ko pala eh.
Oo nga, sabihan niya ako kahapon. Nakalimutan ko.
Oo.
Kasi nga, sinabi ko na nagluto ako nagluto ng ano eh, ng manok dito sa lamesa. Pagka nagluto, lagyan mo ng patungan ng ano, patungan mo ng yung ano nga, yung tawag niyan, tangkalan.
Sakalan.
Nakalimutan ko sabihin.
Bukas, pagka nagluto ka ng adobo, turuan kita ng adobo.
Sige.
Para hindi kayo laging itlog-itlog dito. Tuyong-tuyo na kayo. <laughs> Ngayon, sige, natututo ka ng mga gisa-gisa mo.
Hmm. Matabang pa.
Kahit paano, hindi nakakapagluto. Madulas.
Madulas. Ganito lang po mga pagkain namin dito. Simple-simple lang mga pagkain namin, dalawa ni Ate Sheila. Kasi po, sa tanghali, dalawa na naman kami kumakain. Wala si Chance, nasa school. Kaya mga pagkain namin na ano, kinakain sa tanghali, ulam, simple lang. Yung madali lang iluto. Kaya yung mga ganitong luto naman, kayang-kaya ko lang gawin ito eh. Mas marami pa nagagawa si Ate Sheila ng trabaho kaysa siya pa magluluto. Kahit paano, may pakinabang nga naman ako dito sa bahay.
Ayan. <laughs> Kaya pag kayong dalawa lang chance, pwedeng gulay, pwedeng ano.
Pag,
Hindi ka magluto-luto.
oo. Matigas pa yung gulay. Lalambutin ko muna.
Yung baboy.
Madali na maluto yung baboy, yung gulay. Pag naluto na yung gulay, luto na yung baboy. Kasi bilisan na yun.
Ayan.
Okay na yan.
Hindi na.
Okay na.
Hayaan ko lang muna siyang kumulo. Ay, lobot na rin yata itong cellphone. Lobot nga. Bring me tonight to the river and wash my emotions away. And turn away.
Ako nagluluto.
Ah, habang nagluto, lagyan ako ni Ate Sheila ng ano, ng pangkuryente sa kamay.
Ay. Ayan po siya. Ayan.
Tayo, ang hina. Mali ang pwesto eh. Baka naman lalo kumunat yun. Makunat na nga, lalo pa kumunat. Manok na lang. So, chichikain ko muna ulit. Parang siguro luto na itong gulay. Pwede na po to. Pwede na po. At diyan po nagtatapos ang pagluluto ko. <laughs> Salamat po. Bye-bye.